Talagang masaya ako makasama kayo, lalo na ang ating mga magigiting na mga magsasaka at mangingisda. Kilalang kilala po natin na ang inyong mga pagsisikap at ang nagbibigay ng pagkain sa hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino. At kung pagkain lamang din naman ang usapan, abay dapat lang na dumaan tayo dito sa Pampanga, hindi lang dahil sa masarap na luto ng mga kabalen, kung hindi sa malaking ambag ng inyong lalawigan sa sektor ng agrikultura. Ngunit, batid namin na naging mahirap ang mga nakaraang ilang buwan dahil sa matinding epekto ng El Niño. Sa aming pag-aaral, mahigit 4,000 magsasaka sa inyong rehiyon ang lubos na naapektuhan ng tagtuyot at nagdulot ng higit 360 milyong pisong halaga ng pagkalugi. Upang makatulong sa inyong pagbangon at bilang pasasalamat sa inyong araw-araw na pagsisikap, kami po ay mamamahagi sa inyo ng ilang tulong pandagdag sa inyong kabuhayan. Una na dito, galing po sa tanggapan ng Pangulo, ay magbibigay ng mahigit na 100 milyong pisong tulong na siyang ipapamahagi sa halagang tigsa 10,000 piso sa bawat magsasaka, mangingisda at ilang pamilya dito sa Pampanga at sa lalawigan ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Meron din po tayong ipamimigay. Office naman, galing sa House Speaker Martin Romualdez, kasama din po ang ating mga congressman dito sa pagtulong sa inyo. At ang ibigay at ang dala po at ang galing po sa opisina ni Speaker Martin Romualdez ay 5 kilong bigas para sa bawat sa inyo na nakadalo ngayong araw dito sa ating programa. Sa ilalim naman ng ayuda sa kapos ng kita o AKAP program ng DSWD, makakatanggap din ng tigsa 10,000 piso ang 10,000 mga benepisyaryo nito. Ito po, mga naka-display dito. Meron din kaming bitbit ng mga makinarya, mga bangka para sa pangingisda. At bukod pa riyan ay meron credit assistance. Tutulong po sa pag-utang upang meron tayong gamitin po na puhunan. Mula naman sa DOLE, mamimigay din tayo ng ayuda sa ilalim ng TUPAD program at livelihood assistance sa mga napiling benepisyaryo. Bukod pa rito, may nakalaang training support, scholarship grant at mga starter toolkit para naman sa mga benepisyaryo at ang ating mga nagiging TESDA scholar.